Guys, magandang umaga. Biyahe na naman yung grupo. Wala munang dayo. Ito lang muna kami. Kasi alkansi kami kahapon ng biyahe namin. Tapado kami sa gasolina. Dalawa lang yung nakuha namin. Yung isa reject pa. Kaya dito muna kami. Magtsatsaga. Ito lang muna sa malapit. Walang konsumo.
Malipot na lang tayo.
Sana swerte kami dito ngayong araw na ito sa pagpangalimango namin. Abangan nyo lang kami guys doon sa pupunta namin. Guys, maganda yung panahon. Araw.
Oh, pag marigo, lurop dari.
Guys, maganda yung panahon. Araw. Dito kami guys, sa lugar na ito. Baba. Testing kami dito kung mayroon. Sana swerte kami dito. Ito guys. Tawag tayo ng kasamahan. Mayroon na silang nakita na alimango. Sinusundan nila yung bakas. High tide na guys. Dito guys, titingnan natin. High tide na. Medyo malaki na yung dagat. Buti na lang nakakita pa sila. Dito daw. Tingnan natin. Ayan o. Pasok na dito. Ito guys, so yung bakas. Mayroong bakas ng ibon. Ito yung bakas ng alimango. Alimango.
Ito, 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 may bag.
Ito guys, yung bakas.
Malayo na natin tulod. Nakita. Malayo. Tungod ito, wakat.
Ito guys. Tingnan natin. Ayun guys, yung mga ano, <laughs> tawag sa ano.
Nakagat ngani ako. Tawagan ni Balod. Nakagat ako. Aragi sarawat man ako, ako tinamagat na wakat.
Ako na kay mat naloob.
Okay na, Kabarit na wakat, pagtama ko, warat kumita.
ayun, guys.
Isa na ka mo na tail doon kagat.
Tuti ka ni Erko.
Ay, dalawa. Dalawa pala guys. Yun yung
Manabari, yung tamagat ni Balod.
<laughs> Ito pala yung inapakan. <laughs> Tapos, nabali.
okay, Dito ngayon usa. Nag-luklob itira.
Oo. Babae yung isa. Mayroon pala asawa.
Binuhatan, dito.
Nakagat anong tail?
Thank you Lord.
Kami ta kay nakikinitaan nga gilid.
Nakadalawa rin.
Agi do kabarit na wakat kay diretso sa likamon do nakakat na.
Asawa guys.
Kamas nila uwad.
Yung lalaki oh.
Tapos makukuhan man yung uban niya sa mga
Tapang. Kasi yung kanyang ano, asawa. Nangagat guys oh. Yan mo.
Siguro ginuwat. Hindi, amo na kamos na kinukuha.
Oh, pikiran unod.
Kita na kaya rin malaki man.
Luno babae.
Oh,
Luno.
Amo yun niya.
Humok.
Ito guys oh, yung lalaki.
Kira-kira pa mong
Amo ito na ginuhatan. Tapos kumarkuya. Di umagilot ito
Yung lalaki guys, andun yung babae. Ito guys yung babae. Agoy guys, kay malambot pa yung katawan oh.
Parehas ang kakulop.
Mas mahom ko makanti ito.
Aw, kuwan gud man ito, unod-unuran.
Parang plastic pa guys. Oh.
Ano? Abot?
Abot-abutan kay.
Ako.
Uwian na. Tama na yung dalawa. Reject pa yung isa. Malambot pa yung katawan. Parehas pa ng plastic. High tide na. Mag-asawa rin. Tulad yung kahapon, mag-asawa. Ayun, mag-asawa rin yung nakita nila. Pero mas malambot pa yung katawan ng babae. Parang plastic. Ito guys yung nahuli namin ngayon. Mag-asawa yung babae. Malambot pa yung kanyang katawan, yung parang plastic. Tapos yung isa naman, kahapon din namin yan nahuli. Yung babae rin, yung mag-asawa rin din sila. Yung babae, malambot pa rin yung katawan.